Yo, what's up sa inyo mga boss? So, welcome sa ating YouTube channel. Siyempre, ako si Motojack twenty-six. So, ayan mga boss. Oh, sa lahat ng makakapanood nito, kung bago ka pa lang, siyempre, like, share, and subscribe. Saka pakipindot na rin mga boss yung notification bell dyan sa gilid para ma-notify ka sa lahat ng mga video ko. So, ngayon mga boss, ano, ah, tuturuan ko kayo kung paano magbitaw ng clutch ng sasakyan, yung truck na to, para hindi mamatay yung makina. So marami nagtatanong kasi itong mga boss eh. Marami nagko-comment to sa ano sa comment section, matagal na. Pero hindi ko nagagawa ng video. So ngayon nagkaroon ako ng konting ano, konting time para magkaroon ng mag, makagawa ng video na ganito. Kasi dati nag-content ako ng ganito, so marami nagtatanong kung paano daw yung paahon para hindi daw mamatay yung makina, at saka yung pagbitaw ng clutch para hindi mamatay yung makina. So unang-una mga boss, so sinasabi ko to, uh, hindi ako magaling na driver, no? Hindi ako magaling. Para lang to sa mga gustong matutong magmaneho at saka sa mga pahinante na gustong magmaneho, saka yung iba pa na gusto ring matutong magmaneho. Hindi to para sa mga driver na, sa mga marunong na magmaneho. Hindi na to para sa inyong video na to. Para to sa mga hindi marunong pa, sa mga gustong matutong magmaneho. So ito mga boss, pag-aaralan muna natin kung ano-ano ba yung dapat pag-aralan dito sa truck na to bago ka matuto ng sasakyan. So ayan mga boss, siyempre pag-aaralan muna natin yung ano, yung cambio. Siyempre ito yung cambio. Ito mga boss, ito yung R, reverse, yung one, yung one pag ganito, tapos yung two, second gear, third gear pa ganyan, tapos yung fourth gear pa ganon, tapos pa fifth gear pa ganito. Pero siyempre hindi mo makakambyo yan mga boss kung hindi mo tatapakan yung clutch. So dito naman sa baba mga boss, ito yung clutch, uh, preno, tsaka yung gas. So paano nga ba ito kakambyo mga boss? Para makambyo mo to, siyempre tatapakan mo yung clutch. Yan, tatapakan mo yan. Yan, tatapakan mo. Tapos kung aatras ka, igaganon mo siya mga boss. O, ganon mo muna. Kabig mo pa kaliwa, tapos tsaka mo itulak. Yan, naka-reverse na yan, naka-reverse, paatras. Pag primera naman mga boss, pag ganyan. Yan, ganyan. Ganyan ang itsura ng primera. So susundan mo lang yan mga boss kung ano yung nandyan. Kung may mga araw na nandyan, so susundan mo lang to para may kambyo mo yung ano, sasakyan. So ang tanong mga boss, paano naman para hindi mamatay yung makina? Sa una, siyempre sa una, pagbaguhan, namamatayan ng makina, di ba? So siyempre ito mga boss, pag-aaralan mo natin to. Ito clutch, ito preno, ito gas. So para hindi mamatay yung makina mga boss, di ba? Halimbawa, isipin na lang natin na umaandar na yung ano, nakasusi na, nakasusi na yung ano, nakasusi na to, nakabuhay na yung makina, isipin na lang natin yun, no. So unang-unang gagawin mga boss, para hindi mamatay yung makina, siyempre, yung paa mo, Yan. Unang-una mga boss, pag ito naka-handbrake, di ba? Buhay na yung makina, tapos naka-handbrake. Bago mo tanggalin yung handbrake mga boss, siyempre tapa-, tatapakan mo yung preno. Yan, tatapakan mo yung preno para hindi siya tumakbo. Sakaling tanggalin mo na yung handbrake. Pag tinanggal mo to mga boss, ganyan, pipindutin mo lang yun, oh. Ganyanin mo lang yun, oh. Ganyan lang mga boss, oh, pipindutin mo lang. Pindot, tapos tsaka release, pababa. Ganyan. So ganyan. Tapos tatapakan mo yung preno para hindi siya tumakbo. Kung sakali yung pinaparadaan mo hindi pantay, para hindi siya umusog nung patras o di kaya pas-, pasulong. Yan. Bago mo siya tanggalin yung handbrake. So ayan mga boss, no? Ganon. Tapos sa una naman mga boss, para hindi ka mamatayan ng makina, ganito yung gagawin mo. Halimbawa, na umaandar na yung ano, umaandar na yung sasakyan. Isipin na lang natin umaandar na yung sasakyan. Ganito yung mga boss, oh. Tatapakan mo muna yung clutch, ganyan. Tapakan mo yung clutch, di ba? Ganyan, oh. Didiin mo to mga boss, yan. Didiin mo to, yan. Didiin mo siya, diin, sagad. Tapos, tsaka mo siya ikakambyo ng second gear kung walang laman. Kung walang laman yung truck. Pero kung may laman mga boss, first gear. Kung loaded ka, yan, first gear, igaganyan mo. Ngayon, pag nakambyo mo na ng first gear, nakaganyan na, di ba? Yung cambio dito mga, ay yung clutch dito mga boss, sa kaliwa mo pa, unti-unti mo siyang bibitawan. Bibitawan mo siya ng konti, ganyan. Hop. Kalahati lang mga boss, kalahati. Ngayon, pag naramdaman mo yung makina na nanginginig na, tapos parang gusto nang tumakbo, tsaka mo na bibitawan yung preno. Bitawan mo na yung preno ng dahan-dahan, tapos yung clutch, bitawan mo ng kalahati, tatakbo na yan mga boss, para hindi mamatay yung makina, ganun. Pag binitawan mo na siya ng ganyan, pag binitawan mo na ng sagad na, bitawan mo na rin yung preno, ito bitawan mo na, tsaka ka na maggagas. Tatapakan mo na yung gas, yan, ganyan. Ganon, ganon mga boss yung ano, ganon yung diskarte. Para hindi ka mamatayan ng <clears throat> makina. So, paano ulitin tayo mga boss? Ulitin natin. So, ganito. Diin, clutch, yan, diin. Tapos, kambyo mo ng segunda kung walang laman, ganyan. Segunda na lang. Total, sample lang naman to. Segunda, second gear, kung walang laman yung truck. Tapos, yung clutch, <clears throat> ito mga boss, bitawan mo siya ng kalahati. Half clutch, yan. Kung tawagin half clutch o sa iba, biting point, di ko alam kung anong tawag, basta ganun. Bitawan mo siya ng kalahati mga boss, manginginig yung sasakyan, yung makina, manginginig yan. Pag nanginig na yung makina, yung preno dito sa kanan mo, ito, bitawan mo na. Kasi tatakbo na yan, tapos tsaka na mag-gas ng konti. Yan, ganun mga boss. So ganyan para hindi mamatay, hindi mamatay yung makina kapag una, pag, pag, pagbago ka pa lang.
So ayan mga boss, no, para sa lahat ng mga gustong matuto magmaneho, o di kaya sa mga ano, sa mga pahinante, o di kaya sa ibang ano na gustong matuto magmaneho. So sana may na-share ako sa inyo na kunting tips kung paano magmaneho kung baguhan ka pa lang para hindi ka mamatayan ng makina, para sa unang sampa mo sa truck, para hindi ka mamatayan ng makina. Ganun lang mga boss. Kung bibitawan mo yung clutch ng kalahati, kalahati, uh, pag pakiramdaman mo yung ano ng makina, kapag nanginig na yan mga boss, manginginig kasi yan eh. Pag nanginig na, parang gusto niya nang tumakbo, tsaka mo na bibitawan yung preno. Pag binitawan mo yung preno, bitawan mo yung preno, yung kanan mong paa, so lilipat mo na sa gas. Tatapakan mo na yung gas ng dahan-dahan lang din para tumakbo na yung sasakyan. So ganun lang mga boss, ganun lang kasimple. So sa susunod naman mga boss, paano naman daw kaya? May mga nabasa pa kasi ako kung paano daw mag paano daw kung paahon. Paahon para hindi umatras yung ano, yung sasakyan kapag paahon, mga pabitin. So, so siyempre sa susunod ng mga boss, tatalakayin natin yan. Sa susunod gagawa natin ng video. Sa susunod naman ng mga vlog mga boss. So comment lang kayo dyan mga boss sa baba kung anong gusto niyo malaman about sa pagmamaneho ng truck. So ulitin ko mga boss, hindi ako magaling na driver ha. Sinishare ko lang sa inyo para matuto rin kayo. Sa mga gusto lang, sa mga pahinante o di kaya sa mga gustong matuto. Kaya ang video na to para sa mga ano, para sa mga gustong matuto lang, hindi para sa mga driver na na magagaling. So ayan lang mga boss. So bye-bye na sa inyo. So siyempre, like, share and subscribe sa aking YouTube channel mga boss. Tapos pindutin niyo mga boss yung notification bell dyan sa gilid para paggawa ko ng video sa susunod na video na kung sakali meron kayo itatanong, so manonotify kagad kayo. Yun lang mga boss. See you next vlog. Peace! Bye bye.